Tausug Community kumilos na. Rally sa Marawi at Sulu sa Mindanao nagsimula na para kay Tatay Digong, supporters ng mga Duterte ang buong Pilipinas at buong bansa handa para sa mahal naming Tatay Digong. Kaya humanda na kayo mga bodol at mga bangag at buwaya sa gobyerno, pinahirapan ninyo kaming mga Pilipino, dapat sa iyo Bongbong Marcos mag-resign na puro kang gako, pinaasa mo kaming mga Pilipino, pati si V P Inday Sara iniipit ninyo.